Mahal kita.
Walang nakakaalam kung bakit bigla na lang nawala si Marco, isang gabi matapos ang unos. At mula noon, ang katahimikan sa baryo San Lorenzo ay parang tinakpan ng kaba at lihim. Walang dahilan ang layo. Walang dahilan ang away. Pero bakit may biglang distansya na parang pader sa pagitan ng dalawang pusong minsan nang nangakong haharapin ang mundo ng magkasama? Tahimik ang simula ng umagang iyon. Bumalik si Alona mula Maynila na may dalang maliit na bag at luha sa mata. Bitbit niya ang larawan nila ni Marco, nanginginig sa kamay, habang sinusundan siya ng tanong ng mga tao. Bakit siya bumalik ng mag-isa? Nasaan si Marco? Wala siyang sinagot. Tumungo lang siya sa kanilang kubo sa tabing bundok. At mahigpit na niyakap ang hangin na parang doon nakatago ang lalaking pinakamamahal niya. Mula sa kabilang bahagi ng baryo, pinagmamasdan siya ni Mang Ruel, ang tahimik na karpinterong minsang naging malapit kay Marco. Napansin niyang may kakaiba kay Alona. Hindi lang sakit ng damdamin. May dinadala siyang takot. Takot na ayaw niyang ipakita kahit kanino. Kinagabihan, umupo si Alona sa ilalim ng puno ng mangga kung saan sila unang nagkita ni Marco. Umihip ang hangin. Tila ba may sinasabi. Narinig niya ang boses ni Marco sa alaala. "Hinding-hindi ako lalayo sa'yo, Alona. Kahit anong mangyari, hindi ako susuko." Pero bakit siya nawala? Bakit wala man lang sulat? Bakit walang dahilan? Niyakap ni Alona ang sarili. At sa unang pagkakataon mula nang mawala si Marco, bumulong siya sa dilim. "Marco, babalikan mo pa ba ako? O may tinatago kang dahilan na hindi ko alam?" Sa kabilang dulo ng baryo, may isang kubong nakatago sa talahiban. At sa loob nito, may sugatang lalaking hindi makalakad. Nakapiring ang isang mata, may pasa sa katawan, at may sugat sa dibdib. At sa sahig ay may nakadikit na papel. Isang lumang larawan nila ni Alona. Duguan sa gilid. Mahina siyang napahinga, kasabay ng salitang halos hindi marinig. "Alona, patawarin mo ako. Kailangan kong magtago bago nila malaman na buhay pa ako." Ngunit hindi niya alam na sa mismong gabing iyon, may tatlong anino na nakamasid sa labas ng kubo. Tila ba naghihintay, naghahana, at may hawak na dahilan kung bakit may biglang layo, kung bakit may biglang away. At sa baryo, sa ilalim ng katahimikan ng gabi, may matandang nagsalita habang tumitingin sa bituin. "Nagsisimula na naman ang sumpa. Kapag bumalik ang nakaraan, may mawawala ulit." Habang nakatingin si Alona sa dilim, at nakikipaglaban si Marco sa kanyang buhay, may isang lihim na pilit kumakawala. Isang katotohanan kung mabubunyag, hindi lang puso ang masisira, kundi pati buhay ng mga taong pinakamamahal nila. Ngunit may isang tanong na hindi matakasan. Bakit may gustong paghiwalayin sila? At ano ang lihim na tinatago ni Marco na kahit si Alona ay hindi niya kayang sabihin? At sa sumunod na umaga, bago pa man umangat ang araw mula sa mga bundok, nagising si Alona dahil sa mahinang katok sa kanilang pintuan. Hindi siya sanay na may bisitang maaga. Sa baryo nila, tanaw mo pa ang araw bago ka kumatok sa bahay ng iba. Pero ngayon, parang may nagmamadali. Dahan-dahan siyang lumapit, may bahagyang kaba sa dibdib. Nang buksan niya ang pinto, bumungad si Talia, ang kapitbahay nilang palaging sismosa ngunit may mabuting puso. Mukhang puyat si Talia, gulo ang buhok at parang may iniisip na malalim. "Alona, kailangan nating mag-usap," agad nitong sabi. "Bakit?" Tanong niya, nakaramdam agad ng panganib. "May nakita akong hindi normal kagabi," sabi ni Talia. Huminga ng malalim at tumingin sa paligid. Tila tinitiyak na walang ibang makakarinig. May mga lalaking hindi taga rito na umiikot sa baryo. Nagtatanong sila tungkol sa isang lalaki. Sugatan daw, nagtatago, at mukhang delikado sila. Mabilis ang tibok ng puso ni Alona. Sino raw hinahanap nila? Tanong niya kahit alam na niya ang sagot. Hindi sinabi ng mga lalaki ang pangalan, pero narinig kong may binanggit sila. Apelyido, De Castro. Parang may bumagsak sa dibdib ni Alona. Marco. Dahil kilala sa baryong iyon si Marco bilang Marco de Castro. Hindi na siya nagtanong pa. Kinuha niya ang jacket at naglakad palabas. "Saan ka pupunta?" Anong ni Talia, halatang nag-alala. "May hahanapin ako," mabilis na sagot ni Alona. Pero bago siya tuluyang makalayo, hinawakan ni Talia ang braso niya. "Alona, mag-ingat ka. Hindi ko alam kung ano pinasok ni Marco. Pero kung may humahabol sa kanya, ibig sabihin may malaking dahilan." Hindi sumagot si Alona. Sa halip, tinanggal niya ang kamay ni Talia, mahigpit pero magaan, at nagpatuloy sa paglakad. Alam niyang kahit saan pa nagtatago si Marco, kailangan niya itong makita. Kailangan niyang malaman ang totoo. Sa kabilang parte ng baryo, nagising si Marco dahil sa pagkirot ng sugat sa katawan. Hirap siyang huminga. 3 araw na siyang nakatago sa kubong iyon. Tinutulungan lang ng isang taong nagligtas sa kanya. Isang lalaki na hindi niya nasaktan kahit kailan, pero ngayon ay dala ang pinakamabigat na lihim. Narinig niya ang pagbukas ng pinto. Umaas agad ang guard niya, pero nang makita niya ang papasok, bahagya siyang nakahinga. Mang Ruel. May dala itong pagkain at gamot. Tahimik lang itong naglakad papunta sa kanya. "Kumusta na sugat mo, Marco?" "Okay lang," sagot niya kahit halatang hindi. "May hinahanap ka ba? Halatang may bumabagabag sa isip mo." Napatigil si Marco. Matagal bago siya sumagot. "Si Alona. Hindi ko alam kung ligtas siya. Hindi ko alam kung nadamay na siya." Napatango si Mang Ruel. "Alam kong babanggitin mo rin siya. Pero kailangan mong manatili dito. Kapag lumabas ka ngayon, hindi lang sila ang haharapin mo. May mas malaki pa." "Sino ba talaga ang mga taong yon? Bakit nila ako hinahabol?" Anong ni Marco, kita sa mukha ang galit at sakit. Hindi sumagot agad si Mang Ruel. Sa halip, tumingin ito sa labas, sa kalangitan na parang may hinahanap na sagot. "Marco, bago mo maintindihan ang totoo, Kailangan mong tanggapin na hindi aksidente ang nangyari sa'yo. Hindi rin aksidente na ikaw ang hinahanap nila. At hindi aksidente kung bakit hindi mo yon alam simula pagkabata. Kinuyom ni Marco ang kamao. Sabihin mo na. Huwag ka nang paligoy-ligoy. Pero bago pa man makasagot si Mang Ruel, may biglang tunog sa labas. Mahihinang yabak. May mga tao. Papalapit. Namumutla si Mang Ruel. Huli na. Nahanap na nila tayo. Samantala, si Alona ay patuloy sa paghahanap. Mula sa baryo pababa sa ilog, mula sa ilog paakyat sa bundok. Wala siyang ibang dalang direksyon kundi ang tibok ng puso niya. Hanggang sa napansin niya ang kakaiba. May mga yapak sa putikan na sariwa pa. Hindi pangkaraniwang paa, malalaki, mabibigat, at malalim ang marka. Parang sundalo o goons. Sumunod siya sa yapak. Dinala siya nito sa talahiban, malapit sa isang lumang kubo na parang matagal nang walang tao. Dito siya natigilan. Humihiggi ang dibdib niya. Hindi niya alam kung bakit, pero may kung anong bumulong sa kanya. Marco, nandito ka ba? Tahimik siyang lumapit. Pero bago pa man siya makalapit sa kubong iyon, may malamig na kamay na humablot sa kanyang braso mula sa likod. Mabilis. Malakas. Walang pasabi. Tinakpan ang bibig niya. Isang boses ang bumulong sa tenga niya. Huwag kang maingay kung ayaw mong may mangyari sa'yo. Nang lingunin niya kung sino iyon, nanlaki ang mata niya. Ikaw. Hindi niya inasahan ang taong iyon. Pero bago pa niya magawang magsalita, humugong ang putok ng baril mula sa kubo. Isa, dalawa, tatlo, sunod-sunod. At nagliyab ang hangin ng takot. Sa loob ng kubo, nagkaputukan. Si Marco nagtago sa lumang mesa. Si Mang Ruel sumagot ng putok gamit ang baril na noon pa nakatago sa ilalim ng sahig. Hindi pa tapos to, Marco. Sigaw ni Mang Ruel. May kailangan kang malaman, pero hindi ngayon. Ang mahalaga ay mabuhay ka muna. Umarko ang panga ni Marco. Hindi ako aalis. Hindi ko kayo iiwan. Pero bago pa man siya kumilos, hinila siya ni Mang Ruel sa likod. May tinuro ito, isang butas sa sahig na natatakpan ng kahoy. Isang lihim na lagusan. Tumakas ka, utos ni Mang Ruel. Hanapin mo si Alona. Pero Marco, kapag nalaman mo ang totoo, huwag kang babalik dito. Kahit kailan. Hindi umalis si Marco. Hindi niya kayang iwan ang taong nagligtas sa kanya. Pero walang oras. Mabilis siyang tinulak ni Mang Ruel pababa sa lagusan. At ang huling narinig niya, bago bumagsak ang luha niya, ay ang putok ng baril na tumama kay Mang Ruel. Sa labas, nag-alab ang pagtakbo ni Alona. Nararamdaman niyang malapit na siya kay Marco. Pero hindi niya alam na habang patuloy siyang sumusugod sa panganib, may dalawang grupo na pala ang gumagalaw sa gabi. Ang mga lalaking may armas, at ang taong bigla na lang sumulpot para pigilan siya. At ang taong iyon, may alam sa nakaraan nila ni Marco. Nakaraan na pinilit itago. Nakaraan na walang dahilan daw ang away. Walang dahilan ang layo. Pero hindi totoo yon. May dahilan. At iyon ang lihim na kayang sumira sa buhay nilang lahat. Habang tumatakbo si Marco sa loob ng madilim na lagusan, Unti-unting bumabalik sa isip niya ang isang tanong na ilang taon nang nagpapahirap sa kanya. Anong napilit niyang iniiwasan? Sino ba talaga ako? At bakit pati buhay ko may gustong kumitil? Sa ilalim ng lupa, sa daang hindi niya alam kung saan patungo, tumigil si Marco. May liwanag sa dulo ng lagusan. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit siya napahinto. Sa dingding ng lagusan, may nakaukit na isang simbolo. Simbolo ng isang grupo na matagal nang binuwag. Isang organisasyon na kilala sa buong Pilipinas. Ang La Sombra. At sa puntong iyon, alam niyang hindi ito simpleng pagtakas lang. Dugo ang pinag-usapan dito. At may utang na kailangang bayaran. At doon nagsimulang mamuo ang tanong sa isip niya, hindi kung ligtas ba siya, kundi kung sino ang nagtaksil sa kanya. At bakit pati si Alona, gusto nilang burahin. Sa ibabaw ng lupa, sa gitna ng talahiban, humigpit ang hawak ng taong pumigil kay Alona. At sa wakas, nagsalita ito. Kung gusto mo siyang makita ng buhay, sumama ka sa akin. Magdamag na umulan sa baryo San Lorenzo. Para bang hinuhugasan ng langit ang dugo, takot, at lahat ng lihim na itinago ng nakaraan. Sa wakas, dumating din ang sandaling kailangan ng harapin ang katotohanan. Hindi na pwedeng tumakbo pa. Mula sa kubong kaguan, lumabas si Marco, sugatan man ay matatag na ang hakbang. Kasama niya si Alona, nakayakap sa kanya, hindi na muling bibitaw. Sa likod nila ay ang taong nagligtas kay Alona, si Elias, na noon pa pala ay bantay nila mula sa anino. Minsan na siyang naging bahagi ng La Sombra, pero tinalikuran niya ito nang malaman niyang si Marco ay walang kamalay-malay na anak ng dating pinuno ng organisasyon. Ngunit hindi pa tapos. Sa paanan ng bundok, naghihintay ang kalaban, si Armando de Silva, bagong pinuno ng La Sombra. Sa tabi nito, nakapila ang mga armadong lalaki. Sa gitna ng ulan, nagtagpo ang dalawang mundong matagal nang pinagdudugtong ng kapalaran. "Marco, halika na. Ituloy natin ang sinimulan ng dugo mo," malamig na sabi ni Armando. "Dito ka nababagay. Hindi sa kahirapan. Hindi sa pag-ibig. Sa amin ka. Sa La Sombra ka." Hindi sumagot si Marco. Humakbang si Alona sa tabi niya. Tiningnan niya si Armando ng diretso. "Hindi ako tulad mo," sabi ni Marco. "At hindi ako alipin ng kasalanan ng ama ko. Hindi ako babalik sa dilim ninyo." Tumawa si Armando. Malalim. Malamig. "Hanggang ngayon hindi mo pa rin alam, ha? Hindi mo ba tinanong kung bakit pinatay ang tatay mo? Hindi dahil nagkulang siya." Tumingin si Marco, ramdam ang bigat ng bawat salita. "Pinatay siya dahil tinanggihan niya kaming lahat. Dahil pinili niya ang nanay mo. Dahil pinili niya ang pag-ibig. Pero hindi natatapos sa pagmamahal ang buhay, Marco. Laging may kapalit."
Utang. At utang na may kasamang dugo. Mahigpit ang hawak ni Marco kay Alona. Handa siya, hindi na siya tatakas. Kung may utang ka pang gustong singilin, sa akin mo kunin. Pero walang ibang madadamay. Lalaban ako. Pero hindi ako atras sa tama. Umangat ang kamay ni Armando. Handang ibigay ang utos para paslangin silang lahat. Pero bago pa niya magawa yon, biglang kumidlat. At sa liwanag ng langit, una siyang tinamaan ng putok. Bumagsak si Armando. Sa likod, nakatayo si Talia, may hawak na baril, nanginginig pero buo ang loob. Hindi na ako papayag na may maghari pa sa takot sa baryong to. Hindi na. Naghahalo ang putukan, sigawan, ulan. Pero sa huling pagkakataon, nagkaisa ang mga tao ng San Lorenzo. Hindi na sila alipin ng takot. Nakipaglaban sila para sa isa't isa. At doon natapos ang bangungot. Nang huling bumagsak ang yabag ng mga armadong lalaki. Nang tuluyang bumagsak ang La Sombra. Ilang linggo ang lumipas. Muling luminaw ang buhay sa baryo. Bumalik ang araw. Tumubo ang palay. Bumalik ang tahimik na pamayanan. Sa burol kung saan dati puno ng takot, ngayon ay tahanan na ng bagong simula. Magkahawak kamay sina Marco at Alona habang nakatanaw sa malawak na taniman. Tahimik silang nagdasal. Walang dahilan ang layo, mahina pero buo ang sabi ni Alona. Walang dahilan ang away, ugon ni Marco, nakatingin sa kanya. Dahil kapag ang puso totoo, hindi mapipigil ng distansya, hindi masisira ng takot, hindi kayang talunin ng kahit na anong dilim. Dahil ang pag-ibig hindi sumusuko. At dito natapos ang kwento nila. Hindi sa luha, hindi sa takot, kundi sa tapang, sa katotohanan, at sa pagmamahal na pinili nilang ipaglaban, anumang mangyari.